You know, huli. Yun, what's up mga kapising? Yun, for today's video, panibagong adventure na naman tayo mga kapising. Punta na naman tayo ng dagat para magpataw-pataw. Samahan niyo naman ako mga kapising. Tara na! Maraming salamat nga po pala sa mga solid supporters po namin dyan mga kapising. Kung nagustuhan mo po ang mga ganitong video ay huwag mong kalimutang i-follow ang aming Facebook page, i-subscribe ang aming YouTube channel, at huwag mo na rin kalimutang i-share para mas marami pong makapanood ng ating mga video. May baon na rin tayong pananghalian mga kapising para hindi tayo magutom. So, malapit na tayo sa dagat mga kapising. Medyo kalma na. Ingat-ingat lang po tayo mga kapising sa paglalakad kasi matalas po itong mga bato dito sa pangpang. Dito na po tayo sa hagdan mga kapising. Ingat-ingat rin po tayo dito. Baka madiretso pababa. Yan po mga kapising, nandito na tayo sa dagat. Kalma. Kalma. Yan yung aming baruto. Kulay green. Yan po, papunta na po tayo sa ating site na panggugunuan. At ngayon po ay unas pa. Mababaw pa yung tide ba? Yan, manghuli tayo ng guno mga kapising. Huli. Huli mga kapising. Ang pagpain po ng guno ay dito sa ano, sa hulihan niya. Ganyan po mga kapising. Pagpain ng guno.
Mga kapising, yung una nating huli. Walang dala. Mano talaga pag pamain ay guno. Masibad mga kapising. Fishing yung ating huli. Malaki-laking balo. May damage pa sa ano, buntot niya. Pangalawang huli natin mga kapising. Yan, ito pa yung ating pangalawang huli na balo. Pangatlo nating huli mga kapising. Mga kapising, yung ating pangtatlo na balo. Apat nating huli. Balo. Yung ating pang lima na huli mga kapising. Balo. Yung ating pang-anim na huli. Balo. Ito yung ating huli na pampito mga kapising.